Bawal tamarin, ang daming bayarin, dapat sipagan araw-araw para merong marating.
Hi guys. Linis tayo ngayon ng kwarto.
Ang dami ko pang utang, budget ay ubos na rin.
Konti uh, ngayon, na ako.
Kailangang magsipag, bawal tamarin, bawal tamarin. Bawal, bawal, bawal tamarin. Bawal. Kahit gabi tahimik, ang utak ay gising.
Tayo lang nililinis. Mga alikabok.
Nag-iisip ng paraan kung anong dapat gawin, paano ba makakaahon sa putik na malalim.
Linis na tayo. Oh. Tayo lahat ng gamit.
Sana ay guminhawa, yan ang lagi kong dalangin, balang araw aangat.
Gamos? Uminom na ako. Mamaya ulit, okay?
Kahit anong hirap, kayod sa maghapon, basta para sa pamilya pipilitin kong bumangon.
Mamaya naman. Mamaya, mamaya. Kakainom ko lang eh.
Bawal tamarin, ang daming bayarin, dapat sipagan araw-araw para merong marating. Ang dami ko pang utang, budget ay
Maglinis na matapos na. Yes! Tututs! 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 Nakita ko dun para magpunas na. Matanggal na namin yung iba. Bye guys! Maglinis tayo para ano, mas maganda yung pasok ng ano, biyaya, ng blessing. Amen. Ano, guys. Hey guys. Uy! Oh, diba? Malinis tayo ngayon. Papasko na, kailangan malinis. Ano no? Ready na yung pandakot dito para malinis tayo ng alikabok ya. Oh. Huwag mo na sana umulan. Dahil nakabilad yung aming ano, mga foam. Ay, malabo mata. Ganyan.
Bawas, alikabok. Uh, uy! Nalaglag. Yan. Diba? Ayos. Hmm. Yan! Holy water po ito eh. Nag-bless daw ng ano po. Ng
Daddy, babango?
mabango.
Mm-hmm.
Mabango ni ninyo.
Mm-hmm.
Naku, Bi, hindi ko alam. Tanong mo ko, mami. Dito muna, sandali. At ano, nangangalay ang aking paa. Wait! Oh! Bi, nalaglag. Basura yan. Huwag yan. Basura yan.
Daddy, pwede quiz?
Mamaya na walis. Malapit na ako matapos. Wait lang, guys.
Santo Niño, salamat sa lagi mong bigay na biyaya.
Iyan na. Ito na, guys.
Happy ka sa damit mo.
Talaga, tinutulak pa rin ano.
Santo Niño, gabayan mo kami palagi. Bigyan mo kami lakas. Bigyan mo kami sa kapangyarihan mo.
Bye-bye.
Oh, you know, bagong ligo.
Mami, dito natin ito isa!
Iihi muna. Sandali lang, iihi muna ako.
<laughs>
Para matapos.
Bagong loli na ang ating santo.
Ay.
Ano guys, bagong ligo na si Santa Niña. Whoop! Oh, di ba? Mali, ganun pala. Bagong ligo na ako. Wait lang muna. Tapos na yun eh. Nakaayos na sila. Palit ng damit. Tining! Whoop! Wait lang muna.